Hello guys, ayan, lagyan natin ng konting mantika lang guys. Ayan. Ilagay natin yung luya. Ayan. Next po natin itong bawang. Bawang. Tansya-tansya lang ito guys. Basta ano yung lulutuin natin ngayon ay chicken binakol, Ilonggo dish. Ayan. Ay sibuyas. Mince. At saka ito guys, kalahating kilo ng manok. Kasi guys, yung gagawin natin ngayon, isang piraso lang ng buko. So, ang buko juice nito ay nilalagay po natin dito. Pati yung coconut meat. So, siya, isa lang kasi siya kaya ganyan karami. Pero kung pang isang kilo siguro yung gagawin nyo, siguro dalawang ganito. Akin kalahati lang muna kasi ilang piraso lang naman kami. Pan muna natin. So, ewan ko kung ilang cups to. <laughs> Wala akong cups. Ano, basta isang buko juice. Huwag niyong pansinin yung anak ko guys ha. Kasi may anak po akong autism. So, nagluluto ako, naliligo siya. Ayan. Tapos guys, lagay na natin ang juice. Buko juice. At pakuluan lang natin siya. Ayan, kumulo na siya guys. Sayote. Ayun, tumalon. <laughs> Tumalon yung isa. Pumunta sa dahon. Ayan. Gawin natin. Tanglad para may aroma. Ito. Tanglad pa rin to, pero ito yung matigas na part. Ito yung malambot. Ay, yung dahon. Pan na natin guys. Next natin guys ay itong coconut meat niya na kinayod natin kanina. Dahon. Sama na rin natin itong sili. Natirang sili ito eh. Kaya hindi na ako bumili. Ito na lang nilagay ko. Ayan guys. Lagyan natin ng patis. Asin. Asin. Paminta. Ayan.
Ayan, ready na ang ating ano guys. Ang ating chicken binakol. Tikman muna natin. Tikman. Sarap guys. Kulang lang ng konting asin. So, pwede na natin i-off yung apoy. Okay. So, ilagay natin siya dito guys. Dandahan natin ilipat dito ang ating lakihan natin guys yung bunganga ng buko kasi para kasya yung luwag, para magsandok mamaya hindi mahirapan. Kaya ilakihan natin yung bunganga niya. <laughs> So eto na guys ang ating chicken binakol. Kainan na. Takpan natin para hindi lumamig yung sabaw. Kakain na. Kakain na tayo, kuya.